Okay, ayan nakareserve na yung mga boss dito nyo naman tayo oh So, ito ito na mga boss ko, boss Rod. So, 3 bawah teman-teman bos 3G 3 bos 3K 3K kay eh, Boss Rod may pa may bawas pa naman to 3K 3K boss? Magkano? It's uh, mga... 3K, may pa lang lang, ano? oh. a mga... Ata, kapag hindi ko lang dito. may bawas pa naman ano? Ibang din natin. Oo. Ibang Iboy line. Lige, 3K, 3K. May boss rod 3 Lige, <laughs> 3K, 3K lang ito mga boss.

kay boss okay, sa uh, ano to? Kay boss road, 3K, 3K lang daw oh. Three K, 3 K. Ini macam yang Bos macam ni. Okay. 3K lang. O, oh, 3 lang ba pero eh. Mm -hmm. Ang ano nabili oh. Namimili ano dito. Naminabili. nabili. Magkano yan? 3K mm -hmm. lang. Okay, mm -hmm. uh, boss din yan. O, uh, pares din din. Every Friday na ba kayo dito, boss? Every Friday na kayo? Mm -hmm. Ang pipinda. Sa Grotto, nagtinda na kayo? Mm -hmm. Hindi pa. Mm -hmm. ay, hindi pa. Nagkasama kayo, boss? Selamat bos sa. terima kasih ini. Nag-iwa uh, ka number, boss? Uh, 0955 298 Pangalan, Ayun, mo. si boss Villamor uh, Okay, salamat po sa ah. Ayan pala, magkano yung mga mo? 2,500 lang Ayan o eh. Ito yan kay boss, bagong seller nito Okay, salamat boss ha ah. 4K din, oh. magugulang natin no? 4K bagong seller ko mga seller na naman na ah, bangan nyo natin number mamaya mamaya 4 din daw to 4

ito okay. kunyo rin 'tong boss 4K din 4K din Na 4K din daw to ah boss 4K daw Automatic <laughs> yan. O may yan you know, may time yan. Uh, Ayan, it? <laughs> oh, Golden Boy, 3-5 Golden Boy. Golden Boy. Ilan ko mga boss. Hindi mo pindutan ng cellphone ko. Magkana yan boss?

hindi, ah ah, thank god ni ni eh uter hat ayan kay boss isa lang dala mo boss ayun ito maganda to 25 25 and 25 ko ayun do oh ni boss

Ni Boss Julius to, mga boss. Good morning, Boss Julius. Ito mga master o dito na. Ligay lang daw, Gilmore. Gilmore Justin. Justin. Gilmore to, Gilmore. Ito, magkala. Matang... <laughs> Ligay kay Boss. May Boss Justin to, ha, kung seller natin. Ito, 3 din, oh. Kontakin nyo lang si Boss Justin.